<laughs>
<laughs> Oops. Kailangan tibagin na maaga yan.
Hardcore team deathmatch.
Natin kung tatakbo itong mga to.
Your mission is simple.
Ay, binangga pa ako ng nito.
Eliminate them all. We have taken the lead.
Kala mo naman makaka-first kill ka eh. Wala sa gitna mga bro ha. Left and right lang sila.
Wala na sa left side.
Punta na ako sa kanan ha. Ay, ito kay Alias. Eh bro, Alias, wala. Eh, tumawid sa kanan mo. Eh, tumawid sa kanan mo, Alias ha.
Meron ba?
Oo, meron. Oo. May tumawid sa kanan. Oh, shit. Ayun na nga. Hop. Camper sa gitna. Bumaril. Ah, hindi nila pagsiswitchin to mga bro. Gusto nila yung side nila. Tago ka pa sa pinto ah. Tago kayo mga mokong. Balik lang kayo.
Tayo na yun.
Saan yan bro? Sa gitna?
Balcony.
Ah, ito ah. Sa may likod ng tangke mga annex ah. Diyan sa left.
Okay.
Nakadapa na siya. Patay yung random.
UAV ready to deploy.
Huli ka.
Ilaw, ilaw, ilaw.
Copy that. UAV is on station.
Uy! Bakit ka tumawid agad sa akin, teammate? Stable lang sila sa spawn nila, bro.
Yep.
Ganda to.
Bingo fuel. RTB at this time.
Okay naman sila sa left side eh. So,
Ay! Galing. Nalabanan ako ng camper dun sa right side.
payag ka na?
<laughs> Siyempre hindi, bro, no? <laughs>
<laughs>
Labanan niya akin, ah. Isa.
Enemy UAV active.
May isang tropa mo.
Oh shit.
Bawi na kami.
Kayo lahat eh. Ano sa akin?
Oh.
Wala na sumisilip sa ano ko. Side ko, bro.
UAV standing by.
Hop! Ilaw, ilaw, ilaw.
Copy. UAV orbiting the AO. Recon is online.
Random, ipitin nyo lang.
Got movement.
Ang dami sa akin, bro.
Tapos,
Ay! Dala ko ulit sa sumilip ako. Nakakamatay talaga pag sumisilip.
Visual on the enemy.
Be advised, UAV is exiting the AO.
ano ba? Patay tayo.
Ay, nasa pinto ah.
Paalis ako ron.
Ah! Pinagtulungan na ako. Kanan. Nako po, lali yung random natin. Ang dami sa kanan ko. Tatlo. Kanan, tatlo.
Nakano ko sa ali. Push ba ako doon? Ako sa ali.
Wait lang.
Oh.
Sabi ko, mga amateur naman to mga to, bro.
Mission time is half over.
Patay ako.
Maintain the lead.
May nakadapa. Sa may tangke, sa right side, may nakadapa sa baba.
Charles, nakuha mo na dyan. Sa left side.
Moving this way.
Oo, sa bridge.
Tingnan naman yung random.
Ayun, kuha mo. Kuha mo.
We've lost the lead.
Nako po. Patay tayo dito.
We've secured the lead.
Secure the lead.
Patay na sa tangke nyo, ah.
Ooh.
Patay na sa gitna.
Ano kaya ako lumaban ka dyan?
Ah! Patay ako sa akin. Sa right side naman yan.
Wala.
Naka-hard scope sa akin.
Wala. Ayun. Tangina.
Tayo mga natin random bro. <laughs> Binibigyan ng points yung laban natin ah. Mga random, huwag niyo bibigyan ng points sa mga yan. Eh magpahirap. Galing, isa.
<laughs> Okay lang. <laughs>
Oy! Sa ali, ali, ali na.
Tayo eh.
Ali. Yung gitna eh. Makatawid na sila sa gitna. Ito nga ako sa gitna. Challenge ko muna sa gitna.
Moving here. Scratch that.
Mark.
55.
<laughs> Kita ako.
Steady na sila eh.
Oo. Ay, puta ina.
Uy! Ayan! Galing.
May scope ni kuya.
Nag-cold-blooded yata itong mga to ah. Nagpalit sila. Marunong ah. Marunong, marunong.
Oo.
Uy! Saan yun? Sa tangke.
Patay.
Palit sila. Palit din ako.
Patay.
You know? Alam mo ah. Hindi kita kita ah. Palit ka pa ng ano ah. Cold-blooded pa kayo ah.
Ah, napado.
Kaliwa, kaliwa ah. Sa may tangke sa left. Nagpo-push.
Sabi naman siya ng wall, di ba? Taas. Tangina ka.
Flanking here.
Pa, ano nakatawid ah.
Final minute.
Tagal minute. Nice.
Ano, palit-palit pa kayo ah. Laman ah.
Oh, labas na kayo. Sumuko na kayo.
<laughs>
<laughs> Hoy, saan ka pupunta? Akit ka pa dyan, ha?
30 seconds left.
Copy. UAV orbiting the AO. Recon is online.
Sumuko na kayo.
10 seconds.
Be advised, UAV is exiting the AO.
Ayaw ma-last kill eh. Hoy, may sumilip. Mali yun, man. Hoy, may sumilip na naman. <laughs>
The mission is complete.
Ay, sisilip. Sinasabi ko sa inyo eh. Cold-blooded pa kayo nalalaman eh.
Two.
Pero dyan sumilip pa dyan. Eh, no? <laughs> Balikat niya.